Uh, hello everyone! For today's video nga guys, um, uh, share ko lang sa inyo lahat ng mga kasagutan ko kasi maraming mga tanong na hindi ko makabisa, basta screenshot ko na lang siya. Uh, may nagsasabi kasi na ano, uh, bakit daw hindi pa kami umuuwi na kahit na ganito yung uh, sitwasyon dito sa bansang ito. So, ito guys ha, kung bakit, alam nyo ba kung bakit kahit ang napakagulo dito sa bansang ito ay marami pa rin nananatiling mga uh, mga uh, Pilipino at saka hindi lang, mayroon ding mga ibang-ibang bansa kagaya ng uh, India, uh, Thailand, basta marami. Alam nyo ba kung bakit nananatili pa rin kami dito magtrabaho? Kasi alam nyo guys, napakaganda po talaga ng uh, oportunidad na binigay, binibigay nila sa mga foreign workers dito guys. Uh, at saka lalo na sa amin, uh, mga hotel worker at saka caregiver. Um, direct hire kasi kami guys. Pag once kasi na uh, uh, gusto na naming umuwi, uh, kami mismo ang nagpo-provide talaga ng pamasahe namin. Pero ngayon, itong ngayon nga, magulo ang ano, ang bansang ito, uh, mayroon pong ano yung um, tinatawag na voluntary repat. So, alam niyo kung bakit kunti lang ang nag, nagvo-voluntary kasi uh, isa sa pinakamahirap kasi dito guys sa bansang ito guys kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi dito kasi ito ay maraming nagsasabi, marami ang uh, hindi nakakaalam kung gaano kaganda ng bansang ito at uh, alam niyo ba yung syempre yung kwento nga about kay kay Papa Jesus, di ba? Dito sa lugar na ito lahat-lahat. Halos lahat-lahat ng nasa Bible nandito sa bansang ito. Kaya nga nag, ganito dito, di ba? Nagka magulo dito. At isa pa guys, um, malaki talaga silang magpasahod sa uh, mga caregiver. Uh, alam ko may mga followers ako dito na caregiver dito sa Israel. So, napakaganda talaga ng oportunidad na binigay nila bilang uh, isang uh, uh, workers dito, yung mga lalo na lalong-lalo na sa mga Filipino. Uh, sa amin din ng mga um, hotel worker. Uh, yun nga lang, sobrang pagod. <laughs> Yun, wala naman talaga ano, pero grabe talaga ang pagod talaga ng mga hotel worker dito guys. Nasabi ko sa inyo, hindi ganun kadali ang trabaho namin. Akala lang ninyo, lagi kaming nakatawa. Akala ninyo, um, hindi kami pagod. Araw-araw. Diyos ko, halos mga pasma ng aming mga ugat dito guys. Pero yun nga, dahil sa tawag ng pangangailangan ng pamilya ay lahat kailangan tiisin. Walang, walang mahirap na hindi kayang gawin basta tawag ng pangangailangan ng ano, na pamilya. Alam nyo ba guys kung bakit? Isa, isa rin sa pinaka um, dahilan talaga guys kung bakit kunti lang talaga ang nagpapa uh, repat ng ano, voluntary kasi alam nyo ba na ang bansang ito ay pag once na binigyan ka bilang isang foreign workers, uh, uh, foreign worker dito guys, pag nakarating ka na dito at once na nag-exit ka na dito or nag-for good ka na or nagparipat ka na, Um, talagang fifty-fifty guys na uh, hindi ka na makakabalik dito. Yan ang totoo guys. Kasi ang bansang ito, isang bisis lang nila binigyan ng pagkakataon ang bawat uh, workers dito, mga foreign workers dito guys. Kapag once na nag-exit ka na, hindi ka na pwedeng mag-apply uli ng kahit na anong trabaho dito guys. Hindi na talaga guys dahil uh, na, may record ka na talaga sa kanila. Uh, depende na lang po siguro sa, uh, kagaya sa amin sa hotel wor- uh, mga hotel worker kasi uh, mayroon akong friend, so hindi ko na siya papangalanan. Basta lag, uh, uh, bali uh, doon siya nagtatrabaho sa sister company ng dati kong hotel. So, nung time na unang gera dito, uh, 'di ba nagkaroon ng ano, vol- uh, voluntary repatriation, tapos uh, may, sa amin nga ng mga, mga magpapavoluntary may makukuha. So, ha, parang kumbaga pagkakataon na rin nila yun na uh, makapag makauwi nga na libre ang pamasahe, tapos meron pang makukuha na ano na na pera galing sa O W A, di ba? Ito ha, peace ano, ito, ito lang sa totoo lang talaga. Din alam nyo ba guys, sa totoo lang, hindi naman sa hindi naman sa pag ano pag pagmamaliit ng bansa natin, no. Nakakahanap tayo ng trabaho or may trabaho naman tayo diyan sa Pinas. Pero hindi talaga enough sa, alam mo yung sa pami, uh, sa family natin, hindi talaga enough talaga yung sinisweldo natin. Kaya yung iba, uh, gusto nang gustong bumalik na dito pero hindi na talaga sila nagkaroon ng chance na makabalik pa dito. Kasi pag once kasi kagaya nung isa naming kasama nag nagparipat, so may tinatawag kasi kaming pikadon. Ito pa, speaking ha, binunyag ko na lahat-lahat. <laughs> Marami akong basher na naman. Uh, <laughs> may pikadon kasi kami na uh, nakukuha dito. So, pag once na nagparipat ka, yung pikadon kasi na yon ay makukuha mo na rin yon. Ngayon, pag nakuha mo na yon, so, in na talaga, zero. Wala na talaga, hindi ka na pwedeng makabalik dito. Pero yung isa naming, mayroong isa naming kwento sa isa naming kasamahan na uh, hotel worker siya guys. So, okay naman siya, uh, valid naman yung pagparipat niya. Uh, at saka, nung nakausap niya yung company na, yung company niya, so, uh, willing naman na uh, tanggapin uli siya ng company at sinda ng ano ng visa. Kaya lang ang ang kondisyon ng ano ng di um, ng government dito at saka ng ano, kailangan ibalik mo yung pikadon mo bago ka makabalik dito. So, yung ibang nagparipat guys, eh, nagastos na yung pera. Ay sa laki ba ay sa laking halaga din, medyo may malaking halaga din. Medyo nahirapan na silang uh, i-produce uli yon, ibalik. Kaya hindi na talaga sila nakaba- nakabalik dito kahit pa na uh, kumbaga kahit pa ginusto ng company na magbalik pa sila, kaya lang hindi na nila nakayanan na ibalik uli yung pundo nila sa pikadon. Kaya kung yung yung uh, kaya yung isa kong kakilala nga doon sa sister company ng hotel ko, nakabalik dito dahil hindi pa niya nagalaw yung pikadon niya. Kaya nakabalik pa siya kasi uh, yun ang condition dito guys. Pag once na naku- naku- nakuha mo na yung pikadon mo, nag-exit ka na, hindi na ka na talaga pwedeng makabalik. One time lang talaga guys. Yung sa kanya lang kasi, kaya nag, na, naka, nakabalik pa siya kasi hindi niya nagastos yung pikadon niya. At the same time, uh, um, valid reason naman po yung ano niya, yung pagpaparipat niya. Uh, inalaw naman yun ng government to government nga. Kaya yun, nandito uli siya. Pero yung iba, hindi na talaga nakabalik. So, ayan lang guys, napahaba na yung kwentuhan natin. Thank you for watching. Bye-bye.